Kahit bata pa sila, nasusungkit na ng mga anak ng celebrities na ito ang atensyon sa social media dahil sa kanilang likas na talento at husay. Sa dami ng kanilang mga followers, hindi maitatangging napapalapit sila sa puso ng marami dahil sa kanilang likas na talento at karisma. The Philippines Showbiz List presents Mga Anak ng Celebrities at ang kanilang gifts and talents. Seve Soriano. Ang eight-year-old na anak ni Toni Gonzaga at Paul Soriano na si Seve ay may kahanga-hangang katangian sa kanyang husay sa pakikipag-usap. Ayon kay Toni, isa ito sa mga biyayang naranasan nila habang naka-quarantine. Nagkaroon siya ng pagkakataon na maging hands-on mom twenty-four seven at masaksihan ang mabilis na pag-usbong ng komunikasyon ni Seve. Malaking parte rin si Paul sa paghubog ng conversational skills ng kanilang anak. Sa gabay at suporta ng kanyang ama, natutunan ni Seve kung paano magpahayag ng saloobin at makipag-usap ng may kumpiyansa. Bukod dito, nagpapakita rin si Seve ng interes sa video production, tila nagmana sa passion ng kanyang mga magulang sa industriya. Hindi rin pahuhuli si Seve sa larangan ng sports, lalo na sa basketball. Kahit bata pa, nakikita na ang potensyal niya sa court. Isang all-around kid si Seve, mahusay magsalita, malikhain at aktibo sa sports. Pepe and Pilar Roxas. Sina Pepe at Pilar ang six years old na kambal na Korina Sanchez at Mar Roxas. Isa sa kanilang kahanga-hangang kakayahan ay ang pagsasalita ng Hiligaynon, ang wika ng kanilang ama. Ideya ito ni Mar upang mas maunawaan ng mga bata ang kanilang pinagmulan at masayang sumama si Korina sa pag-aaral ng dialect kasama ang kambal. Sa kabila ng hamon, sinubukan din ni Korina turuan sina Pepe at Pilar ng ilang French phrases, pero mas naging praktikal siya sa pagtutok sa English. Bukod sa pagiging multilingual, kahanga-hanga rin ang talento ng kambal sa pagkanta at pagsayaw. Sanay na rin sila sa vlogging at madalas silang ipamalas sa kanilang energy at creativity sa kanilang performances na lalo namang ipinagmamalaki ng kanilang mga magulang. Habang lumalaki sina Pepe at Pilar, kitang-kita ang kanilang potensyal bilang mga batang artist at cultural ambassadors. Dahlia Amelie Heussaff. Si Dahlia ang cute at charming na anak nina Anne Curtis at Erwan Heussaff. Sa edad na five, kitang-kita na ang kanyang potensyal at likas na talento na minana niya sa kanyang mga magulang. Bukod sa pagiging mini fashion icon, may sarili ng fashion stamp si Dahlia sa clothing line ng kanyang mami Ann at tita Solenn Heussaff. Talagang may talent siya sa style at palaging trending ang kanyang mga adorable O O T Ds na kinagigiliwan ng netizens. Hindi rin maikakaila ang kanyang pagkakahawig sa daddy niyang si Erwan, lalo na pagdating sa hilig sa pagluluto. Mahilig mag-explore si Dahlia sa kusina at tila nag-e-enjoy siyang matuto ng mga simpleng recipe. Isang senyales na baka maging food content creator siya balang araw tulad ng kanyang ama. Lumalaki rin si Dahlia sa isang multilingual na tahanan kung saan natututo siya ng Ilocano, English at French. Isa itong malaking advantage para sa kanya, lalo na kung papasok siya sa showbiz o social media sa hinaharap.
Thylane Tili Bolzico. Isa sa mga pinakinagigiliwan ay si Thylane Bolzico o mas kilala bilang si Tili, ang five years old na anak nina Solenn Heussaff at Nico Bolzico. Bata pa lang si Tili pero kitang-kita na kanyang charm at talino. Sa isang multilingual na tahanan lumalaki si Tili kung saan naririnig niya ang French, English, Filipino at Spanish. Dahil dito, nagkakaroon siya ng natural na kakayahan sa iba't ibang wika, isang talento na tiyak niyang magagamit habang siya'y lumalaki. Bukod sa pagiging matalino, mahilig din siyang magbihis at maglaro ng dress-up kasama kanyang mami Solenn na isa ring fashion icon. Luna Agoncillo. Si Luna ang adorable na anak nina Judy Ann Santos at Ryan Agoncillo. Sa murang edad na siyam, ipinapakita na niya kanyang talento sa pagluluto at pagiging commercial model. Mahilig tumulong si Luna sa kusina, lalo na sa cooking videos ng kanyang mami Juday. Kitang-kita ang kanyang interes sa pagluluto habang masigla niyang inaabot ang mga ingredients at sinasabayan ang mami niya sa paggawa ng masasarap na putahe. Bukod sa talento sa kusina, may natural flair si Luna sa harap ng kamera. Madali siyang mag-pose para sa camera lens ng kanyang daddy Ryan na isa ring mahusay na photographer. Dahil dito, hindi nakapagtataka na nagkaroon na siya ng mga commercial modeling gigs na lalong nagpakilala sa kanyang charm. Maria Leticia Zia Dantes. Si Zia ang charming na anak ni Kapuso Primetime King Dingdong Dantes at Kapuso Primetime Queen Marian Rivera. Sa murang edad na nine, ipinapamalas na niya ang iba't ibang talento na tiyak na magpapatingkad pa sa kanyang kinabukasan sa showbiz. Mahilig si Zia sa musika, kaya niya kumanta at sumayaw na may natural na galing. Madalas makita ng mga fans kung paano niya ginagaya ang graceful moves ng kanyang mami Marian habang pinapakita rin ang stage presence na namana niya sa kanyang daddy Dingdong. Bukod pa rito, natututo rin siyang tumugtog ng piano na nagpapakita ng kanyang musicality at dedikasyon sa sining. Hindi lang yon, may adventurous side din si Zia. Marunong siyang mag-horseback riding na lalong nagpapakita ng kanyang pagiging fearless at curious sa mundo. Mahilig din siyang tumulong sa kusina, nag-e-enjoy magluto kasama ang kanyang mga magulang. Scarlet Snow Belo. Si Scarlet Snow ang ten-year-old na anak na Doktora Vicky Belo at Hayden Kho. Mula pa noong siya ipinanganak, mabilis niyang nakuha ang atensyon at pagmamahal ng mga tao sa kanyang charm at kakaibang kakayahan. Maraming talento si Scarlet Snow. Marunong siyang mag-drawing, tumugtog ng piano, sumayaw at magluto. Mahilig din siya sa mga adventure tulad ng diving at horseback riding at hindi rin siya nagpapahuli sa sports dahil nag-aaral siya ng taekwondo. Sa kabila ng kanyang kabataan, napaka-dedicated niyang matuto at subukan ng iba't ibang bagay. Bukod sa kanyang physical at artistic skills, trilingual din si Scarlett. Kaya niya magsalita ng English, Filipino at Mandarin na malaking advantage lalo na sa dami ng kanyang international travels. Madalas niyang ibahagi sa social media ang kanyang day-to-day activities mula sa family bonding hanggang sa travel adventures. At kitang-kita kanyang likas na kakayahan sa storytelling.
Lilo Eigenmann Alipayo. Si Lilo, ang anak nina Andi Eigenmann at champion surfer Philmar Alipayo. Sa edad na five, ipinapakita na ni Lilo ang kanyang natural na talento sa pagsakay sa alon, isang biyayang malinaw na namana niya mula sa kanyang ama. Sa mga Instagram post ni Andi, makikita si Lilo na masayang nagsisurfing, may matamis na ngiti at determinasyon sa kanyang mga mata. Nakakabilib ang kanyang balanse at tiwala sa sarili habang sumasabay sa mga alon ng Siargao na parang isinilang talaga siya para sa dagat. Dahil dito, marami sa mga followers ng pamilya ang humahanga kay Lilo at tinatawag siyang isang future champion at nakikita na may maliwanag siyang kinabukasan sa surfing. Noong September twenty twenty-four, opisyal lang sumali si Lilo sa kanyang unang national competition, ang First Pacifico National Surfing Competition sa kanilang isla sa Siargao. Alana Arellano. Si Alana ang four-year-old na anak na Iya Villania at Drew Arellano at tila isinilang upang mag-entertain, isang natural na artista tulad ng kanyang mga magulang. Sa murang edad, nagpapakita na si Alana ng talento sa pag-arte na agad napansin ng kanyang daddy Drew. Sa isang Instagram post, ibinahagi ni Drew ang serye ng mga larawan kung saan karga niya si Alana. Sa ilan sa mga larawan, makikita si Alana na parang umiiyak o may lungkot sa mukha na para bang nasa isang eksena ng teleserye. Agad namang napansin ng mga netizens ang kanyang husay sa pag-arte at marami ang nagsasabing tila hindi na niya kailangan mag-enroll sa teatro dahil likas na likas na ang kanyang talento. Bukod sa kanyang acting skills, nagbibigay saya rin si Alana sa mga netizens sa pamamagitan ng kanyang cute na mga larawan at nakakaaliw na videos na ibinabahagi ng kanyang mga magulang online. Malia O'Brian. Si Malia O'Brian ang seven-year-old na anak ni Pokwang na tila isang natural entertainer. Ayon kay Pokwang, mahilig sumayaw si Malia. Noong January twenty twenty-five, sa seventh birthday ni Malia, ipinost ni Pokwang isang appreciation message kung saan ibinida niya ang dance moves ng anak. Kabisado ni Malia ang mga viral TikTok dances at may sarili pa siyang choreography. Hindi maitatangging namana ni Malia ang husay sa pagsasayaw ng kanyang mommy na nagsimula rin sa stage bago sumikat bilang komedyante. Zoe Miranda. Bata pa lang si Zoe na anak ni Sofia Andres ay tila nakatadhana na siyang sumikat. Sa edad na five, nagpapakita na siya ng husay sa pagsasayaw, lalo na sa ballet, kung saan makikita kanyang dedikasyon at pagmamahal sa sining. Bukod sa talento sa sayaw, pangarap din ni Zoe na maging fashion model at artista kagaya ng kanyang mommy Sofia. Hindi katakataka dahil namana niya kagandahan ng kanyang ina at ang good looks ng kanyang amang si Daniel Miranda. Bukod sa kanyang talento, nagsisimula na rin siyang sumali sa mga vlog kasama ang kanyang pamilya. Dito mas nakilala siya ng mga netizens bilang isang charming at bubbly na bata.
Gavin Kramer. Si Gavin ang twelve-year-old na uniko iho na Cheska Garcia at Doug Kramer at lumalaking may pagmamahal sa basketball. Masigasig niyang pinag-aaralan ang laro. Ibinahagi ni Doug sa isang post kung gaano ka-dedicated si Gavin sa kanyang training at pabirong sinabi na mas marami na itong moves kesa sa kanya. Hindi rin nagpahuli si Cheska sa pagbibigay ng suporta sa anak at nagkomento pa ito ng good job sa post ni Doug. Isabella Brie Mudie. Si Isabella Brie, o mas kilala bilang Bella, isang batang puno ng talento at kagandahan. Sa murang edad na six, kitang-kita na ang namana niyang mga katangian mula sa kanyang mga magulang na sina Rich Asuncion at Benj Mudie. Isang natural na artista, si Bella ay mahilig sa tubig at tinaguriang water baby ng kanyang pamilya. Gustong-gusto niyang maglaro sa dalampasigan at gumawa ng mga malaobra maestrang kastilyong buhangin. Bukod sa kanyang likas na kasiyahan sa kalikasan, ipinapakita rin ni Bella ang pagmamahal sa kulturang Pilipino. Hindi malayong balang araw ay makita natin si Bella sa stage at sumasali sa mga beauty pageant gaya ng kanyang ina na naging first runner-up sa Binibining Pilipinas two thousand nine. Talitha Tali Maria Luna. Si Talitha Tali Maria Luna Sotto ay anak nina Vic Sotto at Pauleen Luna. Sa edad na seven, ipinapakita na ni Tali ang pagmamahal sa pagbabasa na nagpapalawak sa kanyang isipan at imahinasyon. Hindi na nakakagulat ito dahil nagmula siya sa dalawang magulang na parehong matalino at mahusay sa kanilang larangan. Bukod sa pagbabasa, kahanga-hanga rin ang iba pang kakayahan ni Tali. Mahilig siyang kumanta, sumayaw at magpatikim ng kanyang talento sa pag-arte. Nakakabilib din ang interes ni Tali sa pagtugtog ng mga instrumentong pangmusika. Sa bawat kilos at galaw, kitang-kita ang kanyang likas na hilig sa sining. Sarina Oceania Hilario. Si Sarina Oceania ang three-year-old na anak ni Jhong Hilario at Maya Leviste Azores. Parang minana niya ang husay ng kanyang ama na kilala bilang Sample King ng It's Showtime. Isang natural na performer na kayang dalhin ang stage kahit sa murang edad. Mahilig kumanta at sumayaw si Sarina, lagi nagbibigay ng saya sa mga manonood. Pero hindi lang doon nagtatapos ang kanyang talento. Isa rin siyang mini-vlogger. Sa kanyang mga cute at nakakatuwang videos, naaaliw ang marami at unti-unti na siyang kumikita mula rito. Kahit bata pa, may sariling charm si Sarina na parang magnet sa social media, kaya hindi nakapagtataka kung bakit dumarami araw-araw ang kanyang followers. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!